Ang pinipili namin, Rochelle.
Siyempre, sa kabilang banda, nakakalungkot. Ang tropa, alam mo na, nagtutulungan pa hanggang ngayon.
Oh, may miss ka namin. Sila nagpapalakas ng loob sa amin, nagpap naglalagay ng energy sa amin. Wala na kaming magaling na dancer!
Yung ano, hindi masyado. Grabe yun.
Max, bigong-bigo na tayo.
Nagalit talaga ako. Siguro na bad trip. Sobrang na bad trip kasi siya yung armas namin. Grabe naman kayo mga sweethearts!
Nang makarating kay Kuya Germs ang pagiging emosyonal ni Max, kaagad naman itong sumugod sa dressing room para i-comfort ang team leader.
I know what happened. Don't cry, baby. Okay? That's why I hope you understand. This showbiz, two faces. Sometimes we laugh, sometimes we cry. So, try to understand. Kuya Germs is asking you now, forget it. Hmm? Okay?
Papasalamat lang ako sa, sa team at kay Kuya Germs sa support.
Nanakawan man sila ng miyembro, may isa namang reason para mag-celebrate ang Tropang Trending.
Isa sa mga birthday wishes ko ay manalo na ang Tropang Trending!